Ayan mga kaibigan, dumating na yung pinakahintay ni Ate J B, yung ating mga orders na mga alak. Tiba-tiba tayo ngayon kasi nga fiesta, no? Thank you so much, God, sa blessings. For sure, malaki yung ating benta mamaya. Thank you so much. Ayan mga kaibigan, tiba-tiba tayo, tatlong cases daw. Thank you so much, Armando. Ah! Kayang-kaya naman. Happy Fiesta, Armando!
Oh, happy fiesta.
<laughs> Ito talagang gusto ko kaibigan, no? Pag fiesta, may occasion, tiba-tiba, no? Siguradong lasing na naman sila. Thank you so much. No? Tatlong cases kaibigan, no? two thousand two hundred fifty kasi yung isang case ay ano po, seven hundred fifty. Hello, Isboy. Again, happy fiesta everyone. Mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Happy morning everyone. Ito na naman ang iyong life coach at kanegosyo partner, Ate J B. <laughs> Ayan, so literal na happy talaga ang inyong lingkod, no, si Ate J B. Kasi naman kaibigan, no, napakalaki po ng aming sales kahapon, which was March thirteen. Tama po ang narinig niyo kaibigan, no? Napakalaki ng sales namin kahapon dahil sa isang bagay. Ayan, kaya naman naisipan ko talaga na ibahagi po ito sa inyo para maka-inspire or maka-motivate, no? And marami na kasi ako naririnig kaibigan na sinasabi nila na parang gusto nilang tumigil sa pagsari-sari store kasi daw hindi sila kumikita. Ayan. So, kaibigan, huwag kayong paghinaan ng loob, no? Katulad kay Ate J B, no? Ipapakita ko lang sa inyo yung nangyari kahapon. Ito yung sales namin, dear friends, ha? Tingnan nyo, no? Na-count na po ito ng asawa ko na si Francis. Ayan. Ito ang sales namin, kaibigan. Hindi ko pa ito na-count, pero na-count na po ito ni Francis. Ayan, na-count na ito ni Francis, kaibigan, siya. eleven pesos na lang po para siya maging sixteen thousand. Ayan, so fifteen thousand nine hundred plus po. Malapit sixteen thousand yung aming sales kahapon kasi naman dahil sa isang bagay. Kaya kaibigan, lagi ko sinasabi, pag mga bagay, may mga bagay na ganito na dumarating po, always grab the opportunity. Always grab the opportunity talaga, dear friends, no? Ayan, maghanda ka! Paghandaan mo ang mga bagay na ito na dumadating sa ating buhay. Dahil kaibigan, hindi naman ito araw-araw na dumadating, di ba? Kaya sa Ate J B, I grab the opportunity at yun na nga, nakabinta po kami kahapon ng konti na lang talaga para mas sixteen thousand. So ngayon kaibigan, ipapakita ko na sa inyo kung ano nangyari kahapon na bakit ang laki ng sales namin dito sa aming tindahan. And sana kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa ating pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin, no? Para mas marami pa tayong matulungan. And please, don't skip the ads po. Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. So ngayon kaibigan, ipapakita ko na sa inyo yung kaganapan kahapon sa aming tindahan kung bakit nakabinta kami ng ganitong kalaki, ha? Biruin niyo po, eleven pesos na lang, maging sixteen thousand ang benta ni Ate J B. Thank you so much, guys. Ayan mga kaibigan, dahil fiesta ngayon, tiyak tiba-tiba na naman si Ate J B katulad ng mga nakaraang araw na fiesta, no? Paparating yung fiesta, malakas ang ating bintahan, dear friends. Kaya naman, ayan, so malapit maubos yung aking mga alak. Dito sa aking bodega, dear friends, naubos talaga lahat. Papakita ko sa inyo, ha. Yan, so tatlo na lang, no? <laughs> Maliliit. Wala na pong lahat laman ito. Ubos lahat kasi nga eight days po may program, eight nights pala, no? Walong gabi may program sa aming chapel kasi nga paparating yung fiesta. Kaya para, para palagi talaga, dear friends, maraming nag-inuman. Kaya ako every other day, ako ay nagpapadeliver ng mga alak. At ito naman kahapon puno ito pero wala na ngayon na <laughs> kasi ga, kahapon ay bis, uh, desperas ng fiesta. So ngayon ang fiesta namin. Kaya mag-order na naman si Ate G B ng mga alak, especially Red Horse. Yung mga soft drinks ko, yan, kaunti na lang yung isang kahon na lang. Yung ano, yung apat, wala na yung laman <laughs> mga kaibigan. Yan, mga maliliit na soft drinks, mag-order din tayo niyan. Ayan, so so far kaibigan, no, masaya ako. Kasi nga, malakas ang ating bintahan, nakakabawi tayo from Tagtumal days. So ito yung aking ref, kaibigan. Meron pa naman akong na, natirang konting alak, pero konti na lang. Kaya naisipan ko talaga na, ay, ay maaga tayong mag, ano, mag-order. <laughs> Ayan. So dito kaibigan, no, walang alak. Meron pala isang Red Horse. Um, dalawa ang gagamit kong, na gagamitin ko na refrigerator, kaibigan, kahit ako ay nagtitipid kasi nga may occasion. Lima ang refrigerator na T G B, pero isa lang palagi kong ginagamit kasi mahal yung ating kuryente. Pero pag may occasion, dalawa yung aking ginagamit. At meron pa akong uh, mga beer products sa bahay ng aking kapatid, dear friends. Yung bahay ng aking kapatid, andoon, no? Yan, just beside my house, bahay ng aking kapatid. So nakisuyo ako na ilagay yung iba kong mga alak doon kasi nga malaki ang kanyang refrigerator at kaunti lang naman ang laman. And thank you so much. Ah. Nag-agree, no? Nag-agree. Nagsabi ng sister ko, okay ate. Ayan, so masaya tayo. So tatlong refrigerator, merong laman. And punong-puno yung aking tindahan. Good morning, Isboy! Yung soki ko, ayan. Si Manong Isboy. So puno-puno yung ating tindahan, dear friends. Katulad ng sinasabi ko, parati talagang dapat puno yung ating tindahan, ha? Para <laughs> malaki ang ating benta. Malaki kasi nga pag full stocks ka, kumpleto. Siyempre, lahat ng hanapin ni customers, maibigay natin. Siyempre, uh, matik na yun, tataas yung ating sales, di ba? Ayan, puno yung ating tindahan. Nagpa-deliver tayo kahapon kay uh, Pure Gold. Ito po ang resibo ni Pure Gold, dear friends.
So, Wednesday kahapon, delivery ni Pure Gold at nagpa-deliver rin ako kay Grocery. Ito kay Grocery. Si Grocery kasi ay nagde-deliver sa, sa amin, sa place namin, tatlong beses. Uh, Tuesday, Thursday, at saka Saturday. So, ito sa Tuesday po ito. Sa Wednesday kay Pure Gold. Ah, nagpunta rin ako sa big supermarket dito sa Talisay City, Cebu, sa Colonnade. So, tatlo ang resibo ni Ate J B ha, from Colonnade, from Grocery, and from Pure Gold. Dapat talaga parati puno yung ating tindahan mga kaibigan. So ngayon, yung aking alak, full stocks na naman. Ayan, ito yung alak ni Ate J B. Ito pa. Yung lang mojito, dear friends, walang stocks sa amin, sa suki kong supplier. Dalawa. Yan, so nakisuyo ako sa, sa, ako sa aking brother-in-law na sana bilhan ako ng mojito at binalik yung aking pera mga minutes back. Ito yun. Nagpabili tayo ng mga alak sa aking uh, brother-in-law kaibigan kasi pupunta siya sa pamilyang bayan. Pero sabi niya, naubusan ng mojito kasi nauli yung aking pera. So ang gagawin ko ngayon kaibigan ay uh, o-order ako sa suki kong uh, supplier no, ng mga alak. Isasabay ko na lang yung mojito kahit pa sabihin natin mahal talaga. Yan, so sa supplier ko ng mga alak, mura ang kanilang alak, six hundred forty isang case, pero ang mojito nila ay one hundred thirty-five. Isa sa grocery, one two seven lang. Pero okay lang. Ang importante may stocks ako. Orderin tayo ng sigarilyo. Dapat full stock si Ate G B ngayon kasi nga fiesta. Thank you so much, God. Happy fiesta, everyone! Yan mga kaibigan, titingnan natin si Francis kung ano yung ginagawa niya. Tingnan niyo, ang bait. Shout out, Francis! Oh, grabe naman. Pwebuyag, pwebuyag, pwebuyag. Very strong si Francis. Sana all.
Wala naman.
Wala, <laughs> wala palang laman. <laughs> Kaya pala strong siya, <laughs> kaibigan, sabi niya, wala kasing laman. <laughs> So sinabihan ko siya na siya na muna ang maglalabas ng mga bote na walang laman kasi si Ate J B ay magvi-video. Sabi ko sa kanya, ayaw mo na, Francis, makita ka sa YouTube all around the world. <laughs> Sabi niya, bagong ligo daw siya, dear friends. Baka pawisan na naman siya, no? Ayan, so okay lang yan, exercise. Asan na yun si Francis? <laughs> Ayan, mabait siya kaibigan, no? Thank you so much, God. Asan na ba yun? Hello? Ah, dito pala siya sa labas, dear friends. Oy! Nag-video ko, nanikma. <laughs> Ayan, so may ano siya, may flu siya, kaibigan, cold. May sipon siya, no? Sorry po. Ayan, dear friends. So, continue tayo, no, ha? Ah, walo. Oh, kana, hurot na tanan. Duha ra beer. Oy, meron pa tayong GCash client, dear friends. So, shout out kay ng titang. Pila nang?
five hundred.
five hundred. Ayan, so cash out, no? fifteen ng fifteen pesos mo ang bayad ng five hundred. So, bibigyan naman na natin siya, no? Kung nagpa-cash out yung ating uh, kapitbahay. five hundred daw. Nasaan yung pitaka ni Ate G B? <laughs> O, saan ang pitaka na, ha? Kukunin na muna natin ang pitaka ni Ate G B. Dear friends, eh, may nagpa-cash out kasi, no?
Ayan. So yung pitaka ko nasa ano talaga sa salas namin. Ayan mga kaibigan, nagpa-cash out yung ating uh, suki. Salamat nang. Ayan. Nades Edri. <laughs> Hello Edri. Ayan, so hindi pa tapos si Francis, no? Tingnan natin siya, ha? Francis! Ayan, so kulang pa ito, dear friends. Naubusan kasi ng bote si Ate G B. Ay, nanguha pala siya ng basura. Tingnan, ang sipag, no? Ang sipag ni Francis. Sabi ko, ilabas yung bote. Iba naman yung ginagawa niya ngayon. Nanguha siya ng basura.
Napay agi ba?
Ah, wala pa da, ha?
Napay
Napayagi daw, dear friends. Hindi ko maintindihan. Ayan, so beer. Dapat marami ang bibili natin na beer. Pero wala tayong bote. Ayan, mag-deposit. Pwede mag-deposit ng beer sa suki kung supplier. Hindi pwede mag-deposit ng bote ng Coke. Yung beer pwede, yung Coke hindi. Ready na pala yung aking mga uling kaibigan kasi pag may occasion, lalo na fiesta, marami ang nag-iihaw. Ayan, nag, nag, sa Bisaya pa, nagsugba. Ihaw sila ng mga bangos, isda, tsaka yung uh, karne ng baboy. Sarap kasi. So after sa beer kaibigan, ito na naman. Na mga soft drinks, no? Maliliit tsaka malalaking soft drinks. Yan, so nakatawag na ako na sa aking supplier. Mamaya lang, darating na po yun, no? Ito yung nakalista na, no? Nilista ko lahat kaibigan. Sa, ito yung in-order ko kanina, minutes back, minutes ago lang. Ayan, so nag-order ako sa kanila, their friends. Yeah, happy talaga si Ate G B. Thank you so much, God. Alam ko kasi kaibigan na pag may occasion, lalo at fiesta, talagang lalong lalakas yung ating bintahan. Especially sa mga pangrikados, yung mga pansahog sa ulam, pang, panghumba, their friends. Yan, ganito no, mga pepper, mga dahon ng paminta, lison ng paminta. Ito kasi kaibigan, no, maraming uh, magluluto, halos lahat ng kapitbahay natin. So, full pack na yung ating spices. May luya, may, may sibuyas, may garlic tayo, no? Ahos. <laughs> Bawang in Tagalog. Ayan, so masipag si Francis. Thank you so much, God. Siya lang lahat maglalabas nito kaibigan, ha? Kasi si Ate G B ay ito na nga, no? Ako ang tagahawak ng kamera. Sometimes ako yung tagahawak, ako pa rin ang naglalabas. Ang hirap. Buti na lang nagising na si Francis, kaya ito. Siya ngayon ang maglalabas ng bote, no? Again, thank you so much everyone, ha? Thank you so much, God. Thank you so much everyone for the support. Thank you so much. At mamaya papakita ko sa inyo ang ganap ng ating tindahan. Oy, merong bibili Juicy Colon Red. Ayan, may bibili ng Juicy Colon. twenty pesos po ang bintahan ni Ate G B, Dara. Ayan mga kaibigan, bumili na naman ng Red Horse, yung ating suki. Oh, kadet sa dong ha. Dalawang Red Horse ang binibili niya. Ito talagang gusto ko kaibigan pag may fiesta. Maraming ah, bumibili ng mga alak. fourteen. Hanap ako ng malamig talaga, dear friends. Ayan. <laughs> Para magustuhan ng ating customer, no? Yung ating panindang Red Horse dahil malamig. Ayan. So, one twenty-five pesos po yung isa. two fifty ang dalawa. Unsa ito ikaw ba na ni Dong? May tiputi.
Ayan. Ay, may Yakult pa pala. Red Horse tsaka Yakult. Thank you so much, God. Oh, ang sukli, sad. May tiputi duha? Oh, oh, sige.
Kuha, may kuha ko ate Job na.
Ayan, so marami tayong customer sa labas. Thank you so much, God.